Ibinida ng isang transport cooperative ang mga benepisyong makukuha ng mga driver sa P U V Modernization, gaya na lang ng basic pay at iba pang benepisyo. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer. Rise and Shine, Bernard.
Ang pagbasura sa boundary system o ang arawang pang-entrega ng mga tsuper ng malaking porsyento ng kanilang kinikita sa kanilang operator. Isa yan sa mga nakikitang benepisyo sa ilalim ng P U V Modernization ng gobyerno. Ayon kay Mark Anthony Quiñon, General Manager ng Novadeci Transport Cooperative, magiging regular na miyembro ng kanilang kooperatiba ang mga jeepney driver. Magkakaroon sila ng basic pay kasamang overtime pay, incentives, thirteen-month pay at social benefits tulad ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. May iba pang benepisyo na ibibigay sa tsuper at kanilang pamilya.
From traditional, mawawala na po yung mga sentimiento na sinasabing tumanda ang driver, hanggang ngayon bumabiyahe pa rin kasi pag tumigil ay hindi na po, wala pong pagkukunan ng pagkakakitaan. Yung mga serbisyo po na nabibigay ng Novadeci sa, sa mga members lang dati, ngayon ang mga drivers is nakakapag-avail na rin sila. Just like, for example, yung mababang interest kung sila yung maglo-loan. So meron din pong healthcare program na nagkakaroon na po, naalagaan ang kanilang kalusugan, extended po sa kanilang family. And syempre yung mga allied services. Ito na po yung just in case, in case of death.
Ayon pa kay Quiñon, ang kooperatiba na rin ang mangangasiwa sa maintenance ng mga modern jeepney na magiging kabawasan sa alalahanin ng mga driver. Sa taya ni Quiñon, nasa dalawang daan hanggang limang daang piso kada araw ang posibleng kitain ng tsuper.
Uh, malaking impact din po kasi yung uh, implementation ng sinasabing deadline of consolidations. Kasi sa ngayon pong uh, sistema ng biyahe, uh, meron po rin kasing ibang mga, yan, may mga colorum, yung mga tampered, yung cutting trips, which is nakakaapekto talaga sa operations. Pero in general po, kung mawawala po yung mga yan, at meron naman din po na mga ruta ngayon na talagang kasing uh, feasible at maraming mga pasahero, is talagang kikita.
Pinag-aaralan din ng Novadeci ang paggamit ng modernong sistema para sa mas maayos na pagbabayad ng pamasahe ng mga pasahero. Sa kasalukuyan, halos apat na raan ang miyembro ng Novadeci na may labing isang ruta sa Metro Manila. Bernard Ferrer para sa Bayan.